Since kumukulo na at nagbawas nga ng sabaw si daddy dito, nilagay niya dito sa baso. Pero templado na siya in fairness. And go, ilagay mo na. Ayan. Sana magkasya ano.
So yan.
Ah, mukhang masarap naman dinner namin for today's video. Thank you, Daddy! Mas tipid talaga pag lutong bahay at mas masarap kapag luto ni Daddy. Ah, thank you, Daddy, sa pag-aalaga sa amin every day, every single day. Ah, pag-hiwa-hiwalay mo naman para mahirapan naman tayo dyan.
Nakalang ko lang yan. Pag kumulo yan, iwahiwalay yan.
Ah. We.
Hmm.
Antayin natin kumulo. Wait lang natin, guys. Wait lang. Ano ba yan? Hindi mo na ako tinawag. Tinanggal mo na pa yung mga gulay. Baka naman ang sobrang ano na to. Malabsak na. Guys, tinanggal niya yung mga gulay dito kasi medyo lalabsak nga siya dahil mas papalambutin niya pa daw tong nilagang baka. May paghalo-halo pa siyang nalalaman. Ayan. Yung sibuyas, ang laki naman. Di mo yata hiniwa ng pabilog.
Madudurog yan. Pag kumulo yan, durog yan.
Ah, sige. Sarap. Ang sarap ng amoy! Nakakagutom! Mapapa-only rice tayo tonight. Oh my God.
Ika, konti na lang ang kanin.
Sabi mo?
Konti lang kanin. Di na ako nagsaing.
Magsaing ka! Kasi ang dami mong niluto ngayon for today's video.
Okay na yan. Sabaw na lang. Maraming sabaw. Pwede na yan.
Walang kanin. Alam mo naman, tingnan mo naman. Oh, tingnan mo, paano ka kakain ng kanin? Kailangan, <laughs> kailangan.
Gamitin ang taba. Gamitin ang taba. Aba.
Ayan guys, kulong-kulo na at titikman na ni mister. Ano lasa?
Lasang baka.
Lasa mo
Ba't lasang baka yan?
Hindi ko rin alam.
Ay.
O go. Isali mo na, ibalik, ibabalik mo ba yung mga gulay?
Baka pala yan.
Baka naman maglabsa kaya. Mamaya mo na lang ilagay sa mesa.
Di mamaya na. Patayin ko na.
Okay na yan, patayin na.
Pwede.
Go. Kakain na kami! Yahoo! Char. Oh, nawala yung mga gulay.
Ano yan?
Kakain na siya, guys. Actually, hiniwalay yung gulay. Sige, di, kain ka na lang. Ay, hiniwalay namin para hindi sobrang maluto. Ayun yung itsura ng nilito ni husband. Oh, bongga. Oh, susubo na yun guys sa luto niya.
Husgan na.
Husgahan niya na ang luto niya.
Ako rin nagluto, ako rin maghusga.
Titikman niya ang luto niya, guys.
Let's go!
Ayan, may appetizer pa siya, oh. Ah, sarap naman, oh. Grabe, sandamakmak yung sili. Ayan. Ah. <laughs> Ano, natatakam na ako dyan sa subo mo, ah. Lagyan mo na ito, dad. Ito, mga gulay. Yung malalambot, bagyo. Yan. Yogi, matigas yung pechay bagyo. Yan.
Ah, grabe nakakatakam talaga yung subo mo. Ayan, tas then lagyan mo ng ano, appetizer. And then karne.
Ay, naman.
Ah, sarap naman talaga!
Yummy!
Mm, sarap. <laughs> Nainggit na ako. <laughs> Nakakainggit yung subo ni husband. Wow, may paganyan-ganyan pa. Mm, sarap. Mm, grabe ayoko na. <laughs> Ayoko na, ang sarap talaga ng pagkain niya, grabe. Oh, yan pa, yan pa.
Yummy!
Oh. Ano? Baka ma-hospital tayo na ito sa mga kinakain natin. Kaya, kaya? Sarap. Sarap guys, oh. Ay, takam na takam na ako. Oh, yun lang for today's video. Thank you for watching. Last subo, last subo. Oh, and then karne. Mmm, sarap, grabe. Nasa tindahan pa kasi kami guys. Pauwi pa lang. After this, uwian na. Tulugan na. Oo. Ay, sarap talaga. My goodness. Ay, sarap! Yummy. Okay na. Overload! Ayan! Overload talaga, guys. Ayan, kainan na. At ito si Bon Merrick. Naka-ready na. Akin na yung plato dyan. Busy kami dito sa tindahan.
Share tayo. Share, share, share.
Share ka dyan.
Share.
Kainan na si Kuya Onyor.
Share. Kay, kay mami, share. Kay
At si Daddy.
Ah?
Ano na to? Only rice to.
Pangalawa na.
Pangalawa na to talaga after vlogs, oh.
Pangalawa na to.
Grabe talaga si Daddy. Ayan. Kainan na guys. Ate Venice, halika na! Busy sa Ate Venice. Ayan, kumain pa ng mais. Mmm, yummy. Pwede na kami guys magtinda. Mm. Ito ang sarap nito, panimpla.
Malambot.
Mm? Sarap guys.
Mm.
Luto ni husband, sobrang sarap. Tinda na tayo nito ha. Sa Batangas din. Daming kakompetensya.